Taong nag-uusap-usap at nananalangin sa ating Diyos. So, pinakikinggan pala niya. At sabi po ng one hundred twenty-one ng awit, verse three, ang Diyos po ay di natutulog upang tayo laging bantayan.
Amen.
So, tinuturo po ng Panginoon na once na number one, na kapag ikinamalalim na sa pananalangin, hindi na po ikaw laging dadaing sa Kanya, kundi pupurihin mo lang siya. Lagi mo siyang bibigyan ng kapurihan.
Amen.
Ay, Lord, pinupuri kita dahil ikaw ang great provider. Lord, pinupuri kita dahil ikaw ang healer.
Amen.
Ikaw ang aking protection. Ikaw ang aking guidance. Ikaw ang aking blessing.
Amen.
Ikaw ang aking tagapagligtas. Ikaw ang aking Savior. So, tinuturo po ng Panginoon ng ating pagpupuri sa Kanya ang siyang nagpapahaba ng ating buhay dito sa lupa at siya rin ang nagsusupply ng lahat ng ating pangangailangan once na siya po ay pinupuri.
Yes.
Amen? Sa nga, kaya napakaganda na ang Diyos ay huwag nating hahayaan na tayo po ay hindi magpakalalim sa pananalangin.
Amen. Amen. Share natin, share natin.
Sapagkat hindi na po tayo sanggol, hindi na po tayo uh, yung wala pang alam, kundi malalim na tayo sa prayer.
Amen.
At ang prayer na ito po na ating biniwika ay patuloy na pagpaparangal, pagluwalhati sa Diyos na makapangyarihan sa lahat na hindi natin nakikita, pero niluluwalhati mo siya, pinararangalan mo siya, at binibigyan mo siya palagian ng kapurihan once iko'y nagpipray.
Amen.
Kaya, hindi tayo bibiguin. Di man makuha ngayon, makakuha mo yan balang araw. Sapagkat ang Diyos po may magagandang plano sa bawat isa sa atin para tayo po ay bigyan niya ng magandang buhay at kinabukasan. Pangalawa, yung intimacy prayer po, dapat, ang sabi po ng Proverbs chapter eighteen verse twenty-one, ang kasaganaan at kahirapan nasa ating bibig. So sinasabi po natin na once na tayo po ay nagpe-pray, ay pinakikinggan po ng mabuti ng Panginoon ang ating pananalangin.
Amen.
At kapag tayo po ay nagpe-pray, sinasabi natin, Panginoon, tunay na ikaw ay makapangyarihan. Ikaw ang Diyos na mapagpala.
Amen.
Hindi mo ako bibiguin. Yun, nalalim po tayo sa prayer. Sinasabi natin sa Kanya na walang bagay na mahirap sa iyo, Panginoon, kapag ika'y nagpe-pray. Why? Dahil kapag tayo po'y nananalangin sa Diyos,